Ano mo mo? Uh, ano reaction mo sa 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 Hoy? Sa, oh, sa sa kantang nobody na Bisaya version. Ano ano reaction mo don? Nakasali ka don? Ha? Ay, po, na Dahil, sinuyot niya mga bading. So na hurt ba ang feelings mo? Ha? Okay, hindi la kita uh, balahin ba. <laughs> Ya, yeah! <laughs> <Nage -tar. laughs> <laughs> eh, eh, mana kita. Lain kali ke Eh, ka <laughs>

Lala, sige lang. Ay, ako i diyo. Ha? Baboy, gina. joke Ay, Tanka. sorry, sorry, sorry. Alam, Joker versus Tangkang. si Yuchubi talaga. <laughs> ah, <man, laughs> Tangkang, <may> Tangkang. <laughs> <laughs> si Ay. bang Halo to go tangkan Mongol baboy mokare baboy ramen siapa yang mau sayang Om Mama Miguel Romi babski I love Mang Jinob Mama Miguel mandi mandi baboy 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 Tami-tami. Babski Babski Ramen babo. Rame baboy. Ramen baboy. Ay, baboy. Ramen with gem. Alam mo. Kis na ro'ng soko'y. Rami pito. O, ilong. Alam mo, joker. Ay, kulay. Alam mo, joker. Ay, kulay. Alam Mag-gino. Tama, Miguel. Gugugaga. O, tama. Monkey. Monkey. Gino. Monkey. Yo monkey! Pollard! Pollard! Jawa! Baboy remen! Tama! Baboy! Baboy! Saya mukaan ba... Sayang mukaan jaya mukaan Tama! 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 Kamak! Kamak! Gugu gaga! Tama! Gugu kama! Baboy na Pollard na! Oi rambo na! Rambo na! Baboy na Pollard! Pollard baboy! Tama! Tama! Lagi palok!

With germ, with germ Joker, joker bao bùi, bà bùi vô ta Bà <laughs> bùi, <-ICaciones>

Maaboy rama. Mayroon naman kayo. Ang sa akin, Miss Beautiful? Mag-interview ka, mag-interview ka. Interview. Ay, nalang eh. Taloy nalang. lang. ay. ko to the second time. Loy. Vincent. Vida. Ay, Vika. Ay, yung Vincent Doria... Ay, siya mimi! Ay, sa ma'am! Interview! Live! ano In Baboy si Ike! Doy! Anong masasabi mo sa bisaya version na... ...Nobody? Na... ...masali ang pangalan mo ron? <laughs> ang kahihiyan ng mga bading! Ah! <laughs> uh, okay, nabuhay lang ko! Okay! Okay, nabuhay lang ko! Nabuhay lang ko! Okay! Ano ini masa bukan maka. Tunggut. <laughs> oh, okay, okay. Loy, bagi kena sa public. Dan kau sumaya dan sa Wonder Gays. Mabuya ka. Siya ang leader ng Wonder Gay, si Lloyd Vincent Dariala. Okay. So, kaawa so, uh, oh, yung isipa, oh. Na, ay, umbol Patay na. This is the evolution of the Sipa, Okay. <laughs> Dari sa likod para kuan may isyu. Dari, Oi, sa chair, sa video. Kay oh, oh. siya ako oh. kain. Oo, sa siya. Ngayon. Uh, ay na, kanilak. Nilak siya, nilak. Joker Nana, Rami, nana. Oh, nana, no. you know. kay akong amigo. Oh. si Adrian Bisnar. Bisnar Adrian, ha? Oo. to, salamat. Kani siya. Jopper, jopper, jopper. Karecia, third eye. Hello. Kaya siya third eye, siya third eye. Nasa siya third eye sa santong. Oh, oh. <tutupan>